Magandang tanghali sa inyo mga taga-subaybay. Ang paksang nais kong ipaabot sa inyo ay ang pinamagatang si Kristo ang hahatol. Karamihan kasi sa atin, mayroon pang naniniwala na tao si Kristo. Pero alam ba ninyo na sa muling pagbabalik ni Kristo, sa kanyang second coming, si Kristo ang hahatol? Basahin natin sa aklat ng Juan chapter five verse twenty-two. Sapagkat ang Amay hindi humahatol sa kanino mang tao, kundi ipinagkaloob niya sa anak ang buong paghatol. Yan ay uh, malinaw sa banal na kasulatan na si Kristo ang hahatol. Sa aklat ng pangalawang Timoteo four one, ganito ang mababasa natin. Ipinagbibilin ko sa iyo sa paningin ng Diyos at ni Kristo Jesus na siyang huhukom sa mga buhay at sa mga patay sa pamamagitan ng kanyang pagpapakita at sa kanyang kaharian. Sa aklat ng Gawa labing siyam thirty-one, sapagkat siya ang nagtakda ng isang araw na kanyang ipaghuhukom sa sanglibutan ayon sa katwiran sa pamamagitan ng lalaking kanyang itinalaga na ito'y pinatunayan niya sa lahat ng mga tao nang siya'y buhayin niyang maguli sa mga patay. Iyan ang mga talata na kinakailangan nating suriin sapagkat si Kristo ang hahatol. At sa aklat ng Juan five twenty-one, sapagkat kung paanong ibinabangon ng Ama ang mga patay at sila'y binubuhay, gayon din naman binubuhay ng anak ang kanyang mga iibigin. Kaya sa mga naniniwala na si Kristo ay tao, wala kayong kaligtasan. Ang tanong, kung totoong si Kristo ay tao, anong klaseng tao siya at bakit siya ang huhukom sa lahat ng mga tao, maging sa mga buhay at mga patay, sa kanyang pangalawang pagbabalik? Magandang tanghali muli sa inyo.